Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Magandang gabi, mga kapamilya. Ito na naman pong muli ang inyong lingkod upang maghatid ng mga dapat po natin abangan mamaya dito po sa FPJ's Batang Quiapo, ang pinakaaabangan ng sambayanan. Dahilan nga po sa nangyaring kaguluhan doon sa bilangguan at marami nga po ang nasawing buhay, kung kaya't nilagay nga po si Tanggol doon sa Bartolina. Ngunit dahilan na rin po sa kapalpakan ni Bong na hindi niya napatay si Congressman Sevilla, kung kaya't nakapag-desisyon naman si Chief Espinas na si Tanggol ang gagawa dito sa misyon ni Bong na hindi nga po niya nagawa. At dito na nga po palalabasin si Tanggol upang sa ganun nga po ay isasagawa niya ang pagpatay dito kay Congressman Sevilla, kasama na rin po si Bubbles. Sila pong dalawa ang gagawa ng paraan para sa ganun nga po ay mawala sa landas nila Chief Espinas si Congressman Sevilla. Samantala, sa pag-uusap naman ni Rigor at Marites, sinabi ni Marites, ipinaliwanag niya dito na anak pa rin niya si Tanggol kung kaya't kailangan na mabisita nila ito sa bilangguan upang sa ganun nga ay kahit papaano malaman naman nila ang kalagayan nito. Samantala, kinausap naman ng kaibigan nila Marites si Roda upang sabihin dito na hindi si Tanggol ang gumawa sa kanya noon ng masama. Hindi si Tanggol ang nag-hold up sa kanya. Dahilan nga po ang gumawa niyon ay ang pangkat nga po ni Edwin. Ngunit ang alam ni Roda ay si Tanggol ang gumawa noon, pero hindi naman po, dahilan nga po pre-name up lamang nila si Tanggol noon. Kung kaya't dito na rin maliliwanagan ang isipan ni Roda na si Tanggol ay hindi masamang tao at ito ay biktima lamang din ng mga masasamang tao na nasa paligid nila, at ang lahat ng ito ay ang kagagawa nila Olga at David. Ganun na rin po ang mga masasamang tao na kinabibilangan na rin dito nina Don Julio at si Ramon na asawa ni Mokang. Kung kaya't magwawagi kaya si Tanggol na mailigpit itong si Congressman Sevilla? Pero kapag magawa ito ni Tanggol ay siguradong lalong mai-impress o mapapahanga sa kanya si Chief Espinas. So guys, ito lamang ang dapat po natin abangan mamaya dito sa FPJ's Batang Quiapo. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye. See you on my next video.